Uh, magandang araw mga guys, mga lods. So, may nabasa ako sa Facebook, ah, nabasa ko sa Facebook na ang Pilipinas na daw eh, ready na na lumaban sa China. Nako po, sabihin ko na sa inyo, ay masira ang buhay nyo kapag ituloy nyo yan.
No, no, no.
Hmm, totoo yan. Kasi kapag tayo kasi eh, lumaban sa China, wala tayong kalaban-laban dyan. Oo, wala tayong kalaban-laban dyan. Kasi tingnan mo, sa active military lang nila sa sa China. Active military sa China, ha? Nasa, dali lang, may kodigo ako. Nasa two million. Meron mo? two million ang active na military sa China. Samantalang sa atin, ang active military natin dito sa atin is one hundred one thousand. O, kumpara sa kanila, di ba? Tapos ang ang Philippines, eh sa kuwan naman ha, sa aircraft naman, total aircraft sa Pilipinas eh two hundred three. Tapos sa China naman, mayroon naman silang three thousand two hundred eighty-four. Meron mo yan? Ang layo ng diferensya. Naval ship sa atin is ninety-three sa Pilipinas. Naval ship sa China, three hundred seventy. Oh, layo naman, tatlong doble. Pwede ang isang isang vessel natin kumpara na tatlo sa kanila. May isa sa likod, may isa dito sa harap, tapos sa gilid pa. Oh, wala na tayong laban dyan, di ba? Tapos yung uh, submarine sa Pilipinas. Hmm. Submarine ha. Submarine natin, in order pa lang. Dalawa. Samantalang sa China, mayroon na silang seventy-eight pieces submarine. Oh, wala na. Tagilid na tayo dyan. Wala tayong laban-laban yan. Helicopter naman tayo guys. Helicopter. Oh. Ang helicopter sa Pilipinas, one hundred eight pieces, piraso. Tapos samantalang sa China naman, nine hundred thirteen. Ay, nako, ang layo diferensya. Tapos, combat aircraft naman natin dito sa atin ha. Combat, panggira, ng panggira ng mga <laughs> eroplano. twenty-three. twenty-three. Tapos sa China naman, di basta-basta marami. two thousand one hundred ninety-two. Oh. Tapos ito ha, ang active military nila sa China, two million. Tapos sa atin, one hundred one. Oh, ibig sabihin, sa one hundred one, two million. Hmm. Nasa twenty piraso ang isang tao sa atin. Biro mo yan? Durog-durog na buto niyan. Oh. Isang military natin, Pilipino military, isang Pilipino sundalo. Kumpara dito sa twenty piraso na sundalo sa China, ay wala na. Durog-durog na ang buto-buto natin diyan. Tapos isa pa, eh kung mag-merge sila, lugi talaga tayo, wala tayong, wala, wag na tayong humangad na makipaglaban sa China.
O mag-merge yan sila. Si Jet Li, si Bruce Lee, tapos dagdagan pa ni Donnie Yen. Kung turo turuan niya ng mga sparring yung mga Chinese, di wala na. Durog-durog na yung buto natin yan.